Hi, hello, hello, again, again. Welcome back to my channel. Welcome back to my vlog, to my FB page, at to my YouTube channel. Okay, so again, before I start my video explanation, and as you saw it, meron naman po tayong panibagong item na pampaswerte na very effective. Pwedeng-pwede po talaga ito sa mga bahay, sa mga lugar. Okay, but before I start my video explanation, gusto ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga suki ko. Sa lahat sa lahat ng mga suki ko na nagtiwala sa akin. Thank you from the bottom of my heart. Walang hanggang pasasalamat at pinagkatiwalaan niyo po ako sa pag-purchase ng aking mga iba't ibang klaseng online Lucky Charm store, mga item ko sa aking FB page na nag-iisang online store ko, ang Cosmic Gemstones, na meron na po akong 6,000 mahigit na followers sa aking FB page. At itong video na to, i-upload ko po ito sa aking YouTube channel na Cosmic Gemstones at sa aking FB page, ang Cosmic Gemstones. So, nag-iisa lang po ang aking online FB page, ang Cosmic Gemstones. Marapat lamang niyo po ay mag-follow na rin po kayo sa aking FB page para sa mga bagong items ko at sa mga video explanation ko katulad po nito. Okay? So, without further ado, let's start our topic for today. Ito po yung bagong item ko ngayon na hindi ko pa siya na-upload. Hindi ko pa siya na-ipopost sa aking FB page. Pero gagawan ko na po siya ng explanation kasi baka mamaya may mga magtanong, ano po ba yung benefits? Usually naman po talaga yun ang tinatanong nila eh. Kapag may mga items sila na interesado, bukod sa presyo, tinatanong ano po yung bisa niya, ano po yung taglay nilang bisa. So ito po yung pinakabago ko ngayon, ang Anti-Evil Eye Pyramid with Lapis Lazuli Stone. Okay? At meron po siyang mga gold-gold sa pinakailalim. Okay? Ayan po siya, may mga gold-gold na design. At ito po yung Anti-Evil Eye. At yung sa ilalim po niya ang Lapis Lazuli Stone. So, in pyramid po siya. So, ito po ay figurine display po. Ngayon, may mga magtatanong sa akin, para saan to? Ay ba? Ano yung benefits niya to? Ano po yung taglay niya? Ano po yung nagagawa niyang maganda sa mga owner kung kukuha po kayo nito? Okay? So, yun po yung ipapaliwanag natin ngayon. Okay? Ang tawag po dito sa pyramid na to is the Orgone Pyramid. Ngayon, yung nasa loob niya is yung anti-evil eye na may halong golden, okay? Golden stone. Kung di ako nagkakamali, golden hematite to. Kung di ako nagkakamali. At yung stone na kulay blue, ang lapis lazuli stone. Okay? So ngayon, mag-direct to the point na po tayo. Ano po ba yung pinakabisa po niya itong anti-evil eye Orgone Pyramid? Ito, itong mata na to, mata, yan. Ito po, ipang-display na to, dinidisplay po ito sa bahay. Kahit saan, sa kwarto, sa bahay, sa kitchen, sa bodega, kung kayo po ay may mga negosyo, workplace, pwedeng-pwede nyo po ito i-display. Okay? Sa study table, pwede sa working table, sa computer table, sa salas, okay? Sa terrace, sa window, pwede po. Okay? Ngayon, ito po yung tanong niya, ano po Ang direktang epekto po niya itong anti-evil eye na to na pyramid, okay? Dito sa mismong mata na to, ang pinaka main main factor po niya, kaya po siya dapat dinidisplay sa bahay, lalong-lalo na ha, sa main salas, sa dining table, pwedeng-pwede rin po. Ang pinaka benefits po na taglay niya itong Orgone Anti-Evil Eye Pyramid is nag-a-absorb or humihigop po ito ng negative energy. Okay? Yung mga negative energy na yan, once na pumasok sa bahay, nako-convert into bad luck, misfortune, at kung anik-anik pa. Pwede din siya ma-convert as a sickness. Okay? Pwede siyang ma-convert as a bad news. So, ang pinaka main benefits po niya ito, ang pinaka-powerful po niyang bisa, itong mata, okay, is nag-a-absorb siya ng mga kamalasan dito sa bahay na pumapasok. Kung sakaling bahay nyo, napasukan ng negative energy, ang pinaka-main power po niya is hinihigop po niya. Hinihigop niya yung negative energy, okay? At the same time, dinideflect niya, tinataboy po niya yung mga bad spirits, okay? Tinataboy po niya yung mga bad elements, okay? Dinedeflect niya. Okay, yung mga negative energy naman ay ina-absorb po niya itong anti-evil eye na to. So, napakaganda po talaga niya itong pyramid na to, pang-display kahit saan, kahit sino, pwede po, kahit sa kwarto. Kasi nga, minsan di natin alam yung bahay natin napapasukan ng kamalasan, napapasukan ng mga negative energy. Okay? So, kailangan meron po kayo nito para protection po, para hindi po kayo malasin sa buhay. Ina-absorb po niya or hinihigop po niya yung mga kamalasan. Ngayon, ito naman pong lapis lazuli stone. Okay, lapis lazuli. Ayan po. Ito naman po, ang benefits po ng lapis lazuli gemstone is nag-a-attract po siya ng wisdom. Nag-a-attract po siya ng knowledge. Okay? At nag-a-attract din po siya ng success sa studies. So, pwedeng-pwede po din ito sa mga estudyante. Okay, yung mga nag-aaral, gustong makapasa, basta may kinalaman sa studies, okay, may kinalaman sa pag-aaral, success sa pag-aaral, wisdom, knowledge, to gain more knowledge and wisdom, at para tumalino po, pwedeng-pwede rin po itong pyramid na ito. Okay, so multi-purpose po ito. Okay, bukod sa humihigop po siya ng mga kamalasan, ay nagdadala din po siya ng karunungan, okay, wisdom, knowledge, at success sa buhay estudyante. Okay? Yun po ang pinaka-benefits ng lapis lazuli stone. Okay? Ngayon, dumako naman po tayo dito sa mga gold. Itong gold cross. Ang sinisimbolize po niyan is good fortune. Good fortune, wealth luck, at money luck sa loob ng tahanan. Okay? So, tatlo po yung pinaka-benefits po niya itong Orgone Anti-Evil Eye Pyramid. Bukod sa number 1, uulitin ko, humihigop po siya ng negative energy, humihigop po siya ng mga kamalasan, at the same time, nagde-deflect or nagtataboy po siya ng mga bad spirit at mga negative entity, yung mga, alam mo na, yung mga hindi natin nakikita sa paligid-ligid. Okay? And then yung lapis lazuli, pwedeng-pwede po ito sa mga estudyante kasi nag-a-attract po siya ng wisdom, knowledge, and success for the studies sa mga nag-aaral po. Okay? And then, at yung pinakahuli, yung pinaka-gold po niya, ang sinisimbolize po niya or ang ina-attract po niya is prosperity, okay? Wealth luck, money luck, and good fortune. So, tatlo po yung benefits po niya ito. Kahit saan po, pwede pong ito i-display. Sa bintana, sa terrace, sa working table, office table. Kung kayo po ay nasa opisina, nagtatrabaho at meron po kayo doong sariling working table or office table, pwede po kayo. Kasi alam naman po natin sa work office or sa opisina, ang daming toxic dyan. Ang daming toxic. Ang daming negative energy. So, pwedeng-pwede po kayo maglagay nito para ma-absorb po niya. Ma-absorb po niya lahat po ng mga kamalasan. Okay? Sa dining table, sa kwarto, sa ibabaw ng ref, pwede po. Okay? Sa kitchen, pwede din po. Kahit sa banyo, pwede rin po itong i-display. Okay? Kasi nga, ang pinaka-pinaka main main benefits po talaga niya is talagang humihigop po siya, nag-absorb ng negative energy and then nagde-deflect po siya ng mga bad energy, bad spirits, bad entity. Yung bad energy, yung negative energy, yun yung ina-absorb niya. Pero yung mga bad spirits o yung mga hindi natin nakikita na alam mo na, yung mga negative side, tinataboy po niya. Okay? So, napakaganda po niya ito. Whether you are a businessman, an entrepreneur, or career, empleyado, kahit ano pa yung profesyon po ninyo, pwedeng pwede po ito. Kahit saan po, pwede i-display sa hospital, okay? Sa bahay, sa paaralan, sa opisina, okay? Sa negosyo, pwedeng pwede. Kahit sino po pwede po magmay-ari nito. Ngayon may magtatanong, sa bahay po, ilang piraso ang pwedeng i-display?
Kahit isa lang pwede na. Pero kung may pera naman po kayo, may budget kayo, pwede isa sa kwarto, pwede isa sa salas. Okay? So, yun po, magiging available na po ito. Baka bukas ko po ipopost or sa isang bukas. Okay? Ginawan ko lang po siya ng video explanation para doon sa mga magtatanong kung ano po ba yung pinakataglay niyang bisa. So, tatlo po yung kanyang pinakataglay na bisa. So, very worth it po talaga to. Very worth it. Okay? So, available na po ito baka tomorrow or sa isang tomorrow. Or you can call me if interested po kayo sa 0923-416-5082. And you can message me via Messenger. It's Cosmic Gemstones. Doon na lang po kayo mag-message regarding po sa price. Hindi naman po kamahalan to. Okay? Hindi naman po siya kamahalan. At napakaganda. At this is a very rare. This is a very, very rare design. Okay? Ayan po siya. Okay? So, limited edition lang po ito. Actually, tatlo lang po ang <laughs> meron nito eh. Tatlo lang, okay? So, yun lamang po. Again, maraming maraming salamat po sa inyo. Especially to all of my suki, no sa mga nagtiwala sa akin. Thank you so much from the bottom of my heart at pinagkatiwalaan niyo po ako sa pag-purchase ng aking mga items sa nag-iisang online FB page ko, ang Cosmic Gemstones. Okay, i-upload ko po itong video na to sa aking FB page at sa aking YouTube channel na Cosmic Gemstones. So, yun lamang po. Again, maraming maraming salamat and God bless po. Till the next video. Okay, mag-PM lamang po kayo kung may mga katanungan pa po kayo. Lalo na doon sa mga suki ko, huwag po kayo mahihiyang mag-message sa akin if you have any concern or violent reaction. Okay? Yun lamang po. Ito po, ang tawag po dito, ulitin ko, ang Orgone Anti-Evil Eye Pyramid Protection, the Lucky Protection Figurine Display. Okay? Yun lamang po. Maraming salamat. Bye!